Saglit lang po!
Happy Easter po! Ito ang ating linggo ng muling pagkabuhay. At kita nyo, meron tayong 50 days ng season na to. Lampas to sa Kwaresma. Bakit? Mas higit po ang luwalhati kesa sa kahirapan. At dahil dito, yung ating ebanghelyo, wala man nangyari. Maging kay Maria Magdalena, maging kay San Pedro, maging yung beloved disciple, wala naman sila nakita kundi walang laman yung puntod. Pero bakit? Doon sa unang pagbasa, sa gawa ng mga apostoles, aba, ang daming binibida ni San Pedro. Di ibig sabihin, between doon sa nakita lang nila ang puntod na walang laman, hanggang nakiusap niya si Cornelio, ay nakatagpo niya talaga si Jesucristo. Yan ang sabi ni San Pablo sa ikalawang pagbasa. Pag nakatagpo mo na ang Panginoon, ang iniisip mo na ay things above, hindi na of this earth. Kayo po ba? Nakatagpo niyo na pa ba? Ba talaga ang Panginoon?